Tuwing pinagtatawanan sila, parang mamamatay ako. Inggit na inggit ako sa ibang classmates ko. Kasi ang gaganda ng nanay nila, ang gwapo ng tatay nila, at hindi sila pinagtatawanan. Siguro, ang sarap ng feeling na proud na proud ka sa mga parents mo.
Ah, Mang Pulgoso, Aling Marimar, ah, aalis na po ako.
O sige, Iha.
Opo.
Salamat, ha. Ikaw na nga tumawag doon sa anak mo makapag-almusal na.
Hay, Lynette! Hoy, babae ka! Hoy, pumunta na ka dito! Nang lumamon na ka!
Ah, anak, huwag ka na magtampo. Halika na, kumain ka na at sumabay ka sa amin ng mami. Hala, baka mamatay ka ng gutom.
Matagal na akong namatay sa kahihiyan!
Ito naman babaeng ito! Hindi naman namin sinasadya yon! Sos!
Totoo naman yun. Kung alam ba namin yun, pupunta ba kami ron?
Kung alam niyong nandun ako, lalo lang niyo akong hihiyain. Doon lang naman kayo magaling eh.
Magandang umaga po.
O, Mara, halika, tuloy ka, almusal na, halika.
Ay, hindi ho. Sige ho, salamat. Si Lynette po nandyan?
Naku, mabuti dumating ka. Pasukin mo na.
Ah,
Pasukin mo na.
Hala, anto ah! Anto ah!
Lynette? Lynette?
Sige, pasok. Mara, alam kong mali itong nararamdaman ko. Siguro iisipin mo ang sama kong anak. Pero aaminin ko sa'yo, ikinahihiya ko sila. Kahit sabihin mo pang mahal nila ako kaya sila ganyan.
Hindi naman nila alam na nasa party tayo eh.
Hindi na ito tungkol sa party. Tungkol na ito sa buhay ko. Alam mo, bata pa lang ako. Ayokong ayoko na may mga program sa school. Kasi tuwing darating sila sa isang public place, sadya man o hindi, napapahiya ako.
Lynette, mabuti nga may magulang ka eh.
Sana nga wala na lang. Baka maging mas masaya pa ang buhay ko. Minsan nga nung first communion ko, hindi nakunan ng picture ni tatay habang sinusubuan ako ng pare. Naglapitan sila ng nanay at pinaulit sa pare. Tuwing pinagtatawanan sila, parang mamamatay ako. Inggit na inggit ako sa ibang classmates ko. Kasi ang gaganda ng nanay nila, ang gwapo ng tatay nila, at hindi sila pinagtatawanan. Siguro, ang sarap ng feeling na proud na proud ka sa mga parents mo.
Ah, Mang Pulgoso, Aling Marimar, ah, aalis na po ako.
O sige, Iya.
Opo.
Salamat, ha. Mm, mm, salula. Mm.
Hoy!
Happy birthday, my darling, and many, many more. Today is your birthday.
Hoy! Ano ka ba? Uy, tumigil ka nga dyan! Kay aga-aga nagsinggit-singgit ka dyan! Ha?
Eh, napataas ang tono eh. Di bababa ko.
Bakit? Gusto mo bang maging singer sa nightclub?
Oy, ayusin mo na yung bigas. Magsaing ka na. Sige na, kumain tayo. Nagugulo ko.
Sandali lang. Hmm. Hoy, babae! Saan ka na naman pupunta? Ka na naman?
Ah, may job interview po ako, Nay.
Stop ka dyan! Ano? Hindi kita narinig!
May job interview po ako, Nay.
Eh, hanap buhay naman yung lakad ng bata, bakit hindi mo pabayaan? Anak, magbuhat ngayon. Uunawain ka na namin. Magluluwag na kami sa'yo. Lumakad ka na kung saan ang gusto mo. Kaya lang, anak, ano man ang gawin mo, buntot mo, hila mo. Huwag mo lang sisirain ang pangalan namin ng mami. Okay ba yon?